Ayan guys, ang kakatayin. Dalawang babae, isang lalaki. Wow, ang laki ng lalaki na yan ah. Yan po, ginabi na po yung taga-katay ng manok. Yan, magaling kasi ang misis ko magkatay ng manok, walang lansa. Yan. Inaano niya ng tanglad. Kaya masarap yan magluto eh.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ayan po, magpapainit po tayo ng kawali. Ayan, lalagyan ng mantika. Damihan mo, inay, inay, damihan mo. Kulang yan, kulang yan. Ang daming gulay, oh. Iubos mo na. Yan.
Ay, gusto ko ipalamig ko ng kaunti.
Bawang. Arin, nay, bawang.
Bakit kaunti ang sibuyas?
Kakaunti ang sibuyas.
Dahil ito, mamaya, ito yung maganda.
Bawang, inay.
Kahit umaga.
Sibuyas, kakaunti. Ning, dagdagan mo ang sibuyas.
Jeng, kakaunti ang sibuyas.
Ng isa.
Kaganda na rin.
Kakaunti ang sibuyas.
Dalawa na rin, halo sa pansit.
Yan, may bisita na agad tayo. Hindi pa luto ang ano.
Happy birthday, Brad Heber!
<laughs> Salamat. Salamat po. Ayan, magluluto po kami ng pansit ng nanay. Ang ilalahok ay
Yan, bagay, maganda yan.
Sibuyas.
kalamismis.
Ano mas
Kalamismis. Oh. Sigarilyas, kalamismis.
Ah, dami ano yun.
Aroy, ang dami palang nalalaglag inay na ano, dumi.
Hindi, yun dahon yun.
Dahon lang naman yun. Ano naman yun?
Nay, oh, mainit na ang ano.
Ano, hindi na ano nila.
Mainit na ang ang bawang muna.
Ning, bilisan mo umanti ang kwan, sibuyas.
Inilagay na ang bawang. Ganon din ang sibuyas.
Ang gulay.
Gulay, gulay. Ano, yung ano muna, carrots.
Karot, karot muna.
Matigas kasi yan.
Dali!
Di ari ang unahin.
Carrots, carrots muna.
Aray kalamis eh, aray matigas din.
Ay, isabay mo na.
Yan, sabay mo na tatlo.
Sino ang iyong inimbita?
Wala naman.
Mga
Mga taga Santa Clara lang ako kasi.
Ah, papartong taga Santa Clara.
Hindi, doon sa ano.
Ay, oo nga. Ay, ibig ko na ang pagtanghalian.
Lagyan mo ng...
Ayan. Binuhos na ang kalamismis. Ha?
May ano ako na.
Hindi.
Ah, para ang miki ay nakita. Sandali ulit.
Oo.
Ay, hindi ka na pupunta dito, Terion.
Ay, paparito pa rin. Gawa ng kay Pastor na.
Anong dapat dalhin doon? Anong oras dalhin?
Inay,
Hapon pa yun.
mamaya na kayo mag-ano, naka-video tayo.
Dahil kasi napapaaga ang luto. Kaya,
Ayan, hinahalo-halo na po ang tawag kasi sa amin sa Bisaya, no, kutapto. Yan, pwede pag wala po kayong ano nga yung nilalagay na kulay green, te?
Green, anong green? Nabablock na naman ako.
Bagyo beans.
<laughs>
Ah, hindi, hindi. Beans, Baguio beans.
Hindi, yung isa, yung makapal.
Yung isa. Ah, sayote.
Sayote.
Yan. Sa halip na sayote, eh di ayan.
Oo.
Pwede naman yan dahil gulay.
O, sa halip na sayote, yung ano,
Maganda yung maraming gulay.
sigarilyas.
Oo, maganda yan.
Ano yan, lalagyan na agad ng toyo, inay? Hindi pa?
Pwede rin naman, para lasa.
Pwede pa? Pwede naman.
Oo, lagyan nyo ng toyo. O, doon na pala sa tubig. Ano?
No.
Yan. Ayan, pag naluto, iset aside muna yan bago magpakulo ng tubig.
Kulang pa sa tulog eh. Kahit pa muna. Parang gawa ng
Yan, babalikan natin mamaya.
7 lang ah. <laughs> Ayan, so 49 years old. Sana lang ay 50 na, golden na. Tinatawag.
Next year, next year, next year, next year.
Next year.
Matanda na.
Okay. So, tayo, after ko pong manalangin, tayo awit ng happy birthday. At tapos na kainin. Okay, sige, tayo po ay manalangin. Panginoon, ngayon pong araw na ito, nais naming ibalik ang papuri at pasasalamat sa inyo pong pangalan. Sapagkat ikay naging mabuti sa amin pong buhay at pinagkalooban niyo po kami ng regalo ng lakas upang kami po'y makapagtrabaho at magawa namin ang aming pong mga tungkulin at pagpapagal sa mundo pong ito.
Panginoon, salamat sa pagkakataon, sa oportunidad na kami po ay narito sapagkat ang inyo pong anak na si Brother Heber Visca ay nagdiriwang ng kanyang 49th birthday. Salamat po, Panginoon, sapagkat hindi niyo po siya pinabayaan sa nakalipas na taon ng kanya pong buhay. Bagkus, Panginoon, naranasan niya pang lalo ang patuloy po ninyong pagmamahal, pagpapala. Oo, dakilang Diyos, maraming mga pagsubok ang dumating sa kanilang pamilya, sa kanilang sambahayan, ngunit ang kanyang kaarawan ay nagpapatunay, Panginoon, na may Diyos na buhay, na kung kami magsasampalataya at magtitiwala, tunay, Panginoon, nakakayanan namin ang mga pagsubok na ito. Dakilang Diyos, akin pong hinihiling ang inyong anak na narito si Brother Heber. Pagpalain niyo po siya. Paulanin niyo po, O Diyos, ang mga pagpapala na siksik-liglig at nag-uumapaw ang kanilang sambahayan. Ang kanilang pagtatrabaho, Panginoon, ay patuloy niyong pagpalain. Bigyan pa siya ng maraming lakas, taon at araw sa kanya pong buhay upang magamit niyang mga ito at makatulong sa kanyang sambahayan at pamilya, maging sa paglilingkod po niya sa inyo. Pagpalain niyo po ang kanyang talento sa pag-awit. Ganon din po, Panginoon, narito kami, kakanin namin ang mga pagkain na sa aming harapan. Tanda ito ng kanilang pasasalamat sa inyo pong kabutihan. Bendisyonan ito, Panginoon, magdulot ng kalakasan sa amin pong pangangatawan. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Malika.
Anong next na po kayo?
Kainan na ang susunod. <laughs> Pastor. Nasa na Sister
Hindi pala narinig.
Ah, papunta pa lang po, ma'am.
Parang baliktad yata yung ating ano.
Pero parating, parating.
Take two, take two.
Nawa, humaba pa ang iyong buhok. Ay, hindi pala. Uy, buhay pala, buhay.
Ano lang yan, eh, wig.
Dumami pa ang iyong buhok.
Pastor, naka-off daw yung mic. Isa pa. <laughs> Isang prayer pa daw.
As you were.
Same script as you were. As you were.
Ayos.
Paano ikaw yung mag-ano? Ikaw yung mag-ano ng marching?
Siya nga po yung magdidirect. Di ba nila-direct ako lahat?
Siyempre, hindi mahirap naman magturo ako na walang kasama.
Kailangan mo.
Hindi pala, hindi, walang one each way. Naging two each way.
Ano, paano ka magtuturo yung may hahatiin? Di ba may gaganon? Kailangan taga ano?
Hindi po kami, ako na balat.
Ikaw Ikaw na.
Ako na yun. Ako na Ako kamay na sila.
Bridge, bridge.
Kasi yung gagawin marching nito sa puro hindi naghiwalay yung kamay.
Oo nga. Anong meron?
Mr.
Magandang tanong yun, ah.
Batangas City po.
Mr. Batangas City.
Mr.
Anong meron?
Congeniality.
Sarap ng magpuno ka.
Oo nga po eh. Sabi ng binibenta sa akin, talaga may apan ako.
Siyempre, focus ako sa kain.
Nagulat ako, lumingon din sila sir sa likod. Lumingon sila sa akin. Sabi ko, joke lang po, hindi pa ako nakain ng aso.
Hindi, kumakain po yan.
Dog lover, pagka-direta.
Dog lover.
Sino na nga ng aso? Sa inyo? Wala?
Wala.
Wala.
Akala ko, ipapakain ko yung aking aso.
<laughs>
Eh, ano?
Mga Adventist kasi yung iba dito eh.
Oo, oh. Eh, siyempre nga, oh, yun nung... Basta yun, nandun lang. Nakahanda lang yung aso ko kung sino may gusto.
Sa Pangaw.
Ay, sigurado. Ayun ang pamangkin ko, na yung pamangkin ng asawa ko, ay hindi pumayag yung aking anak na katayin. Pero naka-schedule na sana sa kanya.
Matabunan ako ng bulka.
Pero mas ano, mas kailangan mo alagaan ng aso. Mas maalaga aso. Kasi ang pusa, pabayaan mo lang. Pero ang ano kasi,
ang pagkadali ng loto.
Ang pusa, tagahunt ng daga. Sa amin, tinatapos.
Hindi kasi ako ang ano nila, director. Kumbaga parang tumutulong lang sila. So kapag wala akong appointment ng Sabbath school, ako sa kanila. Sila, manginanga ako. Ang dami nila may damit ko sila.
Pero hindi na-invest talaga. Pero ngayon po, invested na kayo. Hindi pa din.
Busog ka na.
Baka naman ito, hindi pa naman.
Namin lupa sa London,
Salamat nga pala sa kay Brother Mark Palcotila. Ayan.
Happy birthday, bro Heber.
Thank you.
Salamat sa ano, sa masarap na pagkain. Ito po yung mga bisita ni Brother Heber, si Pastor at si Pastor Gary, no?
Hindi.
Ng mga ano,
Mga katrabaho ko yan.
Mga katrabaho niya. Tas,
Si Jomar, si Sir Johnny.
Pastor, may sasabihin ka ba sa birthday boy?
Anong bahay na?
Ah?
Akala ko hindi tayo umiinom.
Humayok at magpakarami.
Ang? Ewan.
Tay.
Ano mo sa inay?
Ay taga Simara. Ang akin naman pinsan ko ay taga San Andres. Linawan, ay nagpakasal sila doon. Simara. Ngayon, ang anak nila ngayon na malaki na, ay nandito pala sa Dao. Si Michelle, Goro Abacan, Abacan ang
Adventist tay?
Born again.
Siguro.
Eh ngayon ay mayaman sila dito sa Dao.
Michelle, Abacan.
Mayaman yung kanyang napangasawa.
Abacan eh. Abacan.
Dalawang jeep na ilabas. Sila. Pinakamalaki, may sinasabi din.
Naka-on yung mic.
Pastor. Sila lang ang nakapagpatayo ng swimming pool.
Diyan sa Dao. Yaman talaga.
Ayan, mapira, hindi mayaman masyado. Ang mayaman dito si Dirabe, Pangulo. Yan. Ay, may sinabi na rin sa kayamanan.
Okay, okay na.
Lan, may pastor. Sinabi na rin silang doktor sa buhay. Kaya lang ang kanyang anak ay puro pastor, puro babae.
Ah, ano sasabihin mo sa birthday mo?
Happy birthday po.
Ah, ka na.
Pass the message ba
1,000 message, 1,000 words.
Hello, Brother Heber. Happy birthday sa iyo and patuloy na pagpalain ka ng Panginoon sa lahat ng plano mo sa buhay. Kung ano man ang nais mo sa inyong buhay ay naway ipagkaloob ng Diyos. Happy birthday.
Salamat, sir.
Thank you.
Happy birthday.
Oh, happy birthday, Heber. Next time again.
Happy birthday, Heber.
Happy birthday kay Heber.
Ang karamihan talaga, ang relihiyon ay Katoliko.
Oh, tayo.
Pastor.
Rapis.
Eh, yun naman kasi ang unang pumasok dito sa atin, Katoliko. Roman.
Ang iba naman ay sige lang ang sa amin ito. Kaya,
Kinakain nga po yan, ma'am, ang ubod.
Eh, bakit yung ginanyan?
Yung sabi ko nga sa kapatid ko, wag putulin. Ay pinutol niya dahil nagkanlong daw sa kanyang talong. Sayang nga eh.
Hindi, sa totoo lang, yung mga naglalandscape.
Ano ito, Sister Yoli?
Kaya nga, ay pinutol.
Lalagyan ng sako.
Pero ang dami niyan dyan sa bundok, ma'am. Napakadami yan, nagtumubo.
Ito ngayon ang
Ah, Sister Yoli.
Rapis daw ang tawag nito. Rapis.
Hello.
Yan ang dahon ng binibili. Tapos hindi dinidesign sa mga patay, sa mga ano.
Oo.
Opo.
May pahabol pa nga na eh. Nagano, vegetable sa ano?
Pinutol niya, hindi lalong uminit dito sa bahay.
Iba kay sa amin.
Opo, medyo pabagsak.
Ay, kanlong daw sa kanyang talong, kaya sa umaga daw, hindi daw mainitan.
Yan oh, yan ang kamay ko salita.
Si Brother Heber.
Oo, yan.
Sabi ko, pinutol, ay sayang eh.
yan ang Taga San Agustin yan. Oo, ay ang salita doon tatlo, manakaran, kali, at
Hello, happy birthday. God bless. Sana ay pagkalooban ka pa ng ating Panginoon ng maraming, maraming, maraming taon ng iyong kaarawan para magkasama-sama pa tayo dito sa Bulong. Kung ako'y naririto pa. <laughs> Surprise.
<laughs> Naririto pa. Pupunta kaya sa ibang planeta eh.
Surprise.
Pupunta kaya sa ibang planeta eh.
Surprise. Oh.
Magkakilala pala sila.
Kakain nga. Hindi kumuha na. Try. Yan, kumuha ka. Kumuha ka ng ano, salad, vegetable. Kumuha ka na.
Magkaedad.
Hmm.
Nako, kung yung katakabang.
Claire Grace.
Isang araw, hahanapin ko yan. Masarap, masarap. Ay, native daw, ayan.
Next birthday ni Brother Heber, yun yung kakatayin, no?
Kailangan ako na rin.
Ma'am, ito ma'am, salad, ma'am.
Meron yung salad.
Yung ginawa ko, yun.
Oh, may ginawa pala si ano ah. Salad.
Mahihain ako eh.
Sarap ng salad ni...
Manifest mo yun ngayon, ma'am.
Oo. Secret lang ang natin ha. Mahihain ako. Ang sarap po ng salad.
Kakaunti dahil iisang-iisa yung nabili kong lettuce.
Ba't hindi makita bro yung salad pag isom?
Wala akong
Parang puti.
Baka ayaw mapakita yung salad. Ah, nahihiya yung salad.
Ano yan, hahalang. Hindi mo lang na-reply ano.
Ah, yan. Salad.
Good manners and rice cooker.
Good manners and rice cooker. Ayos ah.
Iba na po walang meaning ng gem.
Nasaan pala ang mamay si Leo?
Ako, never akong na ganyan. Hindi ako napaganyan. Hindi ako na ano yun. Pero yun yung ano, yun yung sabi niya. Kaya pinagbawal niya sa the farm nung panahon na yun.
Okay, mahina ang resistensya. Baka ako ilas na.
Eh, no, sa Maynila, meron nagkwento sa akin ng mga kaibigan ko, bibili ka ng ano yung kit, sasabihin, anong gusto mong result?
Pwede pala piliin.
<laughs> Diba? So, peke yung mga resulta kasi pwedeng matik, pwede kang positive. Ganon. Ganon, may nabibilihan na store na tatanungin ka anong gusto mong result.
Wala palabas lang pala ng mga
Yung isa pa dun sa subdivision na ano sa Pasig. Ay, ano sila, ang nabalitang namatay sa totoong buhay, dalawa. Pero yung nakalagay sa na-publish, apat. So, ano ibig sabihin? Dinodoble nila yung number. Oo. So, nag-i-instigate talaga sila ng fear. Pag may fear, humihina ang immune system. Tignan mo, itong batas na ito, o, lampas.
Wala na.
Sabi sa akin,
Hindi. At saka hindi siya pwedeng basis for discrimination, na mag-apply ng trabaho, na mag-schedule ng, o ikaw, hindi ka nabibigyan ng assignment kasi hindi ka vaccinated, hindi yung condition. Hindi pwedeng condition ang vaccine card for anything.
Ano po ko nung hindi po ako ipapag-immersion nung high school kasi hindi ako vaccinated. Kailangan ko, nagpa-swab test po ako para na ako makapag-immersion ng one week. Sakit lang, pati
Eh, yun, yan din tinututulan niya ng, ano, ng kaibigan kong doktor. Doktor siya sa, kung alam niyo yung San Benito Farm, sa Lipa, siya yung medical director doon.